Si Mang Primo ay isang panadero sa liblib na baryo ng San Gabriel. Ang kanyang katawan ay hinubog ng matagal na panahon ng pagpapagal. Mula pa noon, ang pagmamasa ng harina ang humubog sa pagod niyang katawan. Ang paggawa ng tinapay ang bumuhay sa kanilang pamilya sa loob ng ilang dekada. Ang aroma ng masasarap na tinapay mula sa pugon ang nagsisilbing senyales upang lalo pang kumapit sa pag-asang mabuhay sa kahit na pinakamahirap na yugto ng kanilang buhay ngayon. Matapos makapag-asawa at magkaroon ng mga sariling pamilya, ang mga anak ni Mang Primo ay may kanya-kanya ng buhay. Kaya't si Mang Primo at ang kanyang asawa na si Aling Perla na lamang ang magkatuwang na nagtaguyod ng kanilang maliit na panaderya. Ngunit sa pagdaan ng panahon, ang kanilang negosyo ay unti-unting humina. Ang mga tinapay sa estante ay kakaunti na ang laman. Ang dahilan ay unti-unti nang nagsusulputan ang mga naglalakihang panaderya sa kanilang baryo. Ano naman ang laban ng makalumang pugon ni Mang Primo sa mga modernong lutuan at makinang pangmasa ng mga sako-sakong harina? Kaya't ang mga parokyano at dating mga suki ni Mang Primo ay nangawala ng lahat at lumipat sa karatig na panaderya. Ngunit sa kabila ng nadadanasang hirap ng buhay, ay taos puso pa rin ang pagbibigay ng tinapay ni Mang Primo at Aling Perla sa mga walang kakayahan na bumili nito.
Dalhin niyo na po ang isang supot na tinapay na iyan, Lola. Makakatulong yan upang hindi kayo magutom sa maghapon.
Habang lumalaon ay lalong hindi na napapansin ng mga tao ang kanilang panaderya. Dahil bukod sa kakaunti ang kanilang mga nailulutong tinapay, ay mas may nabibili pang mas masarap na tinapay sa ibang panaderya.
Hindi kaya mas mainam kung isasara na lamang natin ang panaderyang ito?
Napapabuntong hininga na lamang si Mang Primo sa sinabi ni Aling Perla. Dahil sa totoo lang, nais niya na ring sumuko at tuluyang isara na lamang ang kanilang negosyo. Ngunit sa likod ng kanyang isip ay wala na silang pagkukunan ng makakain sa araw-araw. Kaya't kahit anong mangyari ay hindi niya ito sinukuan. Isang gabi ay inihanda ni Mang Primo ang mga sangkap sa gagawing tinapay na ibebenta para sa darating na umaga. Nang ibuhos niya ang harina at iba pang mga sangkap, ay napakamot siya ng ulo. Dahil noon niya lang napansin na may kulang pala sa mga sangkap na kanyang binili kanina sa merkado.
Kaya't wala na siyang magagawa, kundi iwanan na lamang ang harina sa lamesa at ipagpabukas na lang ang pagmamasa.
Ang malas naman talaga. Matumal lang na ang bentahan ng tinapay ay hindi pa ako makakagawa ng paninda para bukas.
Hayaan mo na. Magpahinga ka na lamang ngayong gabi. At bukas ay bilhin mo na ang mga sangkap na para dyan.
Ano pa nga ba?
Kinaumagahan ay maagang bumangon si Mang Primo dahil ginising siya ng napakasarap na aroma ng tinapay na noon niya lang nalanghap sa buong kasaysayan ng kanyang pagiging panadero.
Napahabango ng tinapay na yon. Marahil ay galing ang amoy na yon sa kabilang panaderya. Siguradong tatangkilikin na naman ng karamihan sa nayong ito ang kanilang mga bagong gawang tinapay.
Nang lumabas siya ng kanilang silid, ay mas lalo pa niyang nalanghap ang kakaibang aroma ng masarap na bagong lutong tinapay. Sinundan niya ang amoy na yon at habang sinusundan niya ang manipis na usok na nagdadala ng masarap na aroma, ay dinala siya ng kanyang mga paa sa kanila mismong panaderya. At laking pagtataka ni Mang Primo dahil wala na ang harina sa lamesa.
Sigurado akong iniwan ko sa lamesang itong harina na may kulang na sangkap. Ngunit bakit nawawala ito?
Pagpihit ni Mang Primo sa bandang likuran ay nakita niya sa kabilang lamesa ang mga bagong lutong tinapay na sa buong buhay niya ay noon lamang siya nakaamoy ng ganoong kasarap na aroma.
Ha? Bagong lutong tinapay? At saan naman galing ang mga ito? Mainit at bagong luto. Ang ibig bang sabihin ay may nagluto sa iniwan kong sangkap sa lamesa kagabi. Pero sino naman ang gagawa nito?
Nagtataka man ay kumuha si Mang Primo ng isang piraso ng tinapay at tinikman ito. Nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi nagkamali ang kanyang pang-amoy dahil talagang napakasarap ng tinapay na yun.
Paano nangyari ito? Ang harina na iniwan ko sa lamesa kagabi ay may kulang pang sangkap. Imposibleng makabuo ito ng kahit pangkaraniwang tinapay lamang. Pero paano nangyari na naging napakasarap ng tinapay na ito?
Napakamot na lamang ulit ng ulo si Mang Primo. Nang magising si Aling Perla ay agad na ipinatikim niya dito ang bagong lutong tinapay. At ito man ay napabilib sa sobrang sarap ng pagkakaluto ng tinapay na yun.
Paano mangyari ito, Primo? Hindi ba't kulang pa ang mga sangkap ng harina kahapon? Paano naluto ng ganito kasarap ang tinapay na ito?
Hindi ko rin alam, Perla. Maging ako ay nagtataka sa pangyayari.
Inilagay ni Mang Primo ang mga tinapay sa istante. Napansin agad ito ng isang mamimili at sinabing napakasarap ng amoy nito.
Marahil ay napakasarap din ang lasa ng tinapay na yan. Bibili ako ng marami.
Wala pang isang oras ay mabilis na naubos ang mga tinapay. Ang napagbentahan ay dinala ni Mang Primo sa merkado upang ibili ng bagong sangkap. Kinahapunan ay inilatag ni Mang Primo ang harina at ang mga sangkap nito. Ngunit sinadya niyang hindi gawin ng tinapay. Susubukan niya kung muling mabubuo at maluluto ang mga tinapay kahit hindi niya ito gawin. Sa kailaliman ng gabi, habang tulog ang mag-asawang Primo at Perla, ay sumulpot sa lamesa ang tatlong maliliit na duwende. Ang mga maliliit na nilalang palang ito ang tumatapos sa iniiwang trabaho ni Mang Primo. Gamit ang mga sariling kamay ay maingat nilang pinaghahalo-halo ang mga sangkap at maingat ding minamasa ito. Pinipiraso at pagkatapos ikumpas ng mga duwende ang kanilang mga kamay ay tila ba may kung anong mga napakaliliit na kristal ang inihahalo nila sa masa. At pagkatapos ay isinalang nila ito sa pugon. Nang maluto ang mga tinapay, ay may saya at galak na kumumpas muli ang mga maliliit na nilalang. At sila ay naglaho. At hindi nga nabigo si Mang Primo dahil muli siyang ginising ng napakasarap na amoy ng usok na nanggagaling sa kanilang panaderya. At nang puntahan niya ito, ay wala na naman ang sangkap sa lamesa at muli ay isang napakasarap na tinapay na naman ang naroroon.
Tila mas masarap ang tinapay na ito. Marahil ay dahil kompleto ang mga sangkap. Sigurado mabilis na naman ito mauubos.
Nang ilagay niya ang mga bagong lutong tinapay sa estante, ay naubos ito sa loob lamang ng kalahating oras. Muling binili ni Mang Primo ng mas maraming sangkap ang napagbentahan ng tinapay. Kinahapunan ay ibinuhos niyang muli sa lamesa ang harina at mga sangkap at hahayaan niya na naman ito magdamag. Ngunit sa pagkakataong iyon ay aalamin niya na kung paanong kusang naluluto ang masasarap na tinapay na kanyang iniiwanan.
Muling sumulpot ang tatlong duwende sa panaderya at matyaga na naman nilang minasa ang mga sangkap at tila kumakanta pa ang mga ito habang nagtatrabaho. Sa puntong iyon ay nakasilip si Mang Primo at Aling Perla sa siwang ng pintuan ng panaderya. At mula doon ay kitang-kita ng kanilang mga mata ang mga maliliit na nilalang.
Mga duwende! Diyata at mga duwende ang tumutulong sa atin. At sila ang gumagawa ng napakasarap na tinapay tuwing umaga.
Hinayaan na lang ng mag-asawa ang nasaksihan. Mula noon ay dumami ang mga parokyanong bumibili sa kanilang panaderya. At dahil nababalita ang napakasarap nilang tinapay, ay dinarayo na rin ito ng mga taga-ibang nayon. At mula noon ay nakabangong muli ang dating naluluging panaderya ni Mang Primo. Iniisip ng mag-asawa kung paano nila magagantihan ang kabutihan sa kanila ng mga duwende para makabawi sa mga tulong ng mga ito.
Alam ko na. Napansin kong may mga punit na ang damit ng mga duwende na iyon. Kung kaya't naisip ko na itahi ko kaya sila ng mga damit at sapatos na rin.
Marahil ay matutuwa sila sa ideyang yan. Ah, ako man ay may naiisip din. Napansin kong tila kumakanta mga duwende habang sila ay gumagawa ng tinapay. Kaya hahandugan ko sila ng maliliit na gitara at tambol upang maging mas masaya ang kanilang pag-awit.
Napakaganda din ang naisip mo, Primo.
Kaya't kinagabihan ay hindi natulog ang mag-asawa at inabangan nila ang paglitaw ng tatlong duwende. Maya-maya ay sumulpot ang mga ito, kaya't lakas loob na kinausap nila ang mga nilalang. Nagulat ang mga duwende, ngunit maya-maya ay magiliw na rin itong hinarap ang mag-asawa.
Hindi namin sukat akalain na may mabubuting nilalang na tumutulong sa amin sa paggawa ng tinapay. Nang dahil sa inyo ay muling nabuhay ang aming naghihingalong panaderya.
Dahil sa mga ginagawa ninyong masasarap na tinapay, ay dumami na ang aming parokyano at ngayon ay maayos na muli ang takbo ng aming negosyo. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan.
Walang anuman, Primo. Ang aming ginagawa ay bukal sa aming kalooban. Nakikita namin na kayo ay may mabubuting kalooban at nararapat lamang na tulungan.
Kahit mahirap na ang buhay ninyo, ay nagagawa niyo pa rin magbahagi ng tulong sa iba. Kaya't narito kami upang ibalik sa inyo ang mga itinutulong ninyo sa mga nangangailangan.
Iniabot ng mag-asawa ang kanilang mga regalo sa tatlong duwende at tuwang-tuwa ang mga ito at tila ba walang mapagsidlan ng kanilang kasiyahan.
Maraming maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Hindi kami nagkamali na manatili sa inyong panaderya. Ang mga handog na ito ay dadalhin naming alaala ng ating pagkakaibigan. Ah, at ito naman ay iiwan namin sa inyo upang habang lumalago ang inyong kabuhayan, ay maalala niyo rin kami.
Iniabot ng isang duwende ang kulay berdeng tila diamante kay Primo. Nang maglaho ang mga nilalang ay iyon na pala ang huling beses na makikita ng mag-asawang Primo at Perla ang mga ito. Dahil na mga sumunod na gabi at kahit magdamag nilang abangan ang mga duwende ay hindi na nagpakita pang muli ang mga ito sa kanilang panaderya. Ngunit sa kanilang pagtataka ay hindi nagbago ang masasarap na aroma at masarap na lasa ng kanilang mga tinapay kahit wala na mga duwende. Ang kulay berdeng tila kristal na ibinigay ng duwende kay Primo ay dinala niya sa alahero at pinasadya niya upang gawing palamuti sa kanyang kwintas. Ang paraang ito ay ginawa ni Primo upang laging makasama niya ang alaala ng mga maliliit na nilalang na minsan niyang itinuring na kaibigan. Ngunit ang hindi niya alam, ang berdeng kristal na bagay na iyon ay siya palang nakakatulong ng malaki sa kanilang negosyo.
Ang berdeng kristal na iyan ay may hiwagang idudulot sa inyo. Habang nasa inyo ang bagay na iyan, ay patuloy na magiging napakasarap ng mga gagawin ninyong tinapay. Ang biyayang idudulot ng bagay na yan ay hindi matatapos hanggat kayo ay may mabubuting kalooban.
Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong munting aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.